Ulan. Ano man piso? Naulan na piso. Sig sunod-sunod. Maadto ko sentro. Uli, uli. Ganito kalapok guys. Ganito ka. Ulan pa din kami. Kagabi ulan. Until ngayon ulan. So, kailangan kong pumunta ng sentro guys. Uli! Salbahe ni oh, ayaw umuwi. Para ako niyang nanay. So, ulan pa din. May nagtatrabaho dyan sa likod ko guys, sa N E A. Pinagtitingin na nila ako habang nagba-vlog. Ito talaga dito eh. Ito yan ang bahay namin oh. Yung maliit na yan. Sobrang malapok, sobrang muddy. Very muddy. <laughs> Kailangan ko magbayad ng pwesto ko doon sa barangay kasi nga paunahan daw ng ano. Pero hindi ko yun pwesto. Kapatid ko muna ang magbabayad. Guys, hindi po kami ha, five po kami magkakapatid. Kaya pag sinabi kong may kapatid, ibang kapatid, ibang kapatid, yan ba? Ayan. Tatlong brother ko, isang sister. So, punta tayo ng barangay, guys. Magbabayad tayo ng pwesto ng brother. Ako, makisabit lang na naman ako. Wala naman akong pambayad pa, eh. Sa likod tayo ng barangay dadaan. Walang tao ata. Ito yung barangay. Sarado, gyud. Sarado yung barangay. Sinisikmura na naman ako. Anong oras na? nine twenty-four. Wala pa akong kain. Sarado.
Oh.
Tayo pilang kilo. Gagmay lang.
Ilang kilo ni Deng?
Gagmay lang.
Este.
Tunga lang.
Oh.
Papang, uli na ka pang? Be. Di pa ka mauli. Ako na lang dala. Muli na jud ka? Ikaw na lang dala.
Ang gagmay mo ang ganahan.
Di ko, di ko ganahan dagkong talong. So, walang tao ang barangay, guys. So, hindi tayo makadi makapagbayad ngayon. Paunahan kasi daw. Kahit ang ano dito, barangay captain dito, guys. Kapatid ang tatay ko. Pero dapat talaga mababayad na kasi para maukauna. So, yan. Ayan ang ating nautang. Kautang na naman ako ng gulay. Wala kasi kaming ulam. Alas nuwebe na. So, uwi na tayo. Yun lang naman ang pinunta ko. Magbabayad sana. So, pera yun ng kapatid ko. So, hindi ko yan pwedeng ibili ng talong. So, mangutang na naman <laughs> ako. Sa tindahan na yun, wala akong utang. Kasi last time, umutang ako. Binayaran ko. Ganun talaga.
So, ngayon, makautang tayo ulit. So, yun, oh. Yun. Yun ang N E A, guys. N E A. National Irrigation Association. Hindi ko alam ang N E A. Basta yun. Pinaputol nila yung kahoy. Hindi pa yan sila natapos gumawa ng kan, yung ano ba? Ah, uh, ano bang tawag doon? Yung tangke. Malaking tangke ng tubig. Malakas kasi ang tubig. Yung lupa na yan, itong lupa na to, basakan, kasama yan, sa uncle namin yan. Aray, Diyos ko, Marimar. So, ang dulas, sobrang dulas. So, yan, nagtatrabaho sila, nagtatrapal. Trapal-trapal sila, guys. So, tinitingnan nila ako habang nagba-vlog. <laughs> Ay, sobrang ano talaga. Thank you for watching. Patay ko na uwi na. Bumili ng sabon. Nagkakita kami doon sa ano, sentro. Yun ang piso, guys. O nga, laging naghahanap, nagano sa akin, sunod-sunod. Kasi yung nanay niya, iniwan na siya. Wala.